Unconditional.
Yan, na.
Unlimited.
Unconditional.
Parang unlimited limited yan.
Oh, limited.
Tapos, improvise yung I. Ay, hindi.
Unconditional election.
Election.
Limited atonement. Yung I, irresistible grace. Ito ayaw na ayaw niya.
Irresistible grace.
Pero, you know, kahit anong gawin, hindi wala siyang magagawa. Pag ililigtas siya ng Diyos, ililigtas siya kahit anong gawin niya. Kung i-impyerno siya, i-impyerno siya kahit anong gawin niya. Sabi niya, irresistible
Irresistible grace.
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 Parang ano lang ito, ano, preservation of things. Preservation of things.
Doon.
Ano pa yung isa? S. Wala na S, no?
Meron, hindi na eh.
Wala na, tulip lang yan. <laughs> Ang tulip talaga yung halaman.
Hindi lang ba? Halaman.
So, yung tulip, yun yung sabi ni Nai de la Cruz, yan daw yung turo ng Primitive Baptist. Mayroon silang ano, niyayaya niya ako. Tapos pumunta ka doon, ang kunti lang namin. Isang ganito lang, oh. Nagdebate sila. Niyayaya niya ako. Sabi niya, nagsasabi ka ng mga kapatiran mo. Eh, pastor, kasi walang iwan na sa church. Sabi ko, hindi ko alam kasi nahiya ako sa'yo. Ba't ka nahiya sa akin? Eh, kasi ito, pastor, member ka naman din eh. Ikaw ba ay pastor na? Sabi ko, hindi ko. Ako ay deacon doon sa church. Oh, pwede na yun. Sabi niya, willing ba kayo? Turuan ko kayo? Willing po kami. Yung pastor mo, willing ba? Opo. Siya nga oh, gano'n. Kinikilabutan ako ah, sabi niya. Kinikilabutan daw siya kanya na siguro na. So,
Pag pupunta dito, may dala bang pang set up sumama ako?
sabi, hindi, siya talaga.
May api po siyang dala.
Gusto niya, personal nga siya portion.
Hindi, walang problema. Pero meron din siya kasama o wala?
Wala, siya lang.
Sabi niya pwede na.
Gusto niya, sabi ko, pastor, gusto ko magsama ng marami, may mga pastor, bakit?
Sabi niya, wala.
Inisip niya siguro, bakit? Baka turuan mo kami, ha? <laughs> Sabi niya, sa Filipino Pastor Forum, kung gusto mo ng debate, Kung halimbawa, hahamunin mo ng debate para to test your, ano, hindi, walang problema sa kanila eh. Hindi kami masyadong extreme na yung debate ay masama na ano.
Ano,
Kasi sabi niya, kung gusto mo dyan, sige, format debate para to test your spiritual. Sabi niya, alam mo, pag mayroong contrast, may kontrahan, nakaka-live up yan. Sabi niya. Kaya sabi niya, gusto-gusto ko, bakit? Eh, ba ito na yung sa turo na yata eh. Sabi ko, gusto nga po natin yan eh. Oo, gusto ko din magturo, question and answer. Ah, ganun po ba? Ayoko ng preaching eh. Ayaw daw niya ng preaching, yung siya lang yung nagsasalita. Gusto niya may rebuttal. Sabi ko, sanay na yata ito sa ano. So, dito sa Pinoy Pastor, si Dennis na set up dyan. Si ewan ko, Remy na set up na kayo. Sagot kayo dyan para hirap up. Sagot kayo dyan, madaming pastor dyan, i-entertain kayo. May isa niyang pastor na, marami yan, actually mayayaman ng mga pastor na. Yung kausap ko sa phone, tinanong niya ako, sino si Francis dyan? Ano yung broadcast niyo? Yung broadcast namin, ano po? Ah, ganito yan, ganyan, ganyan. Ah, gano'n. Ang tamang-tama, magkakaroon kami ng TV launching, ganyan. Kung pwede kayo magkaroon ng slot, mga ganyan, slot. Siyempre, may bayad din yun.
Kaya kami lang.
So, magandang bagay. Okay, punta tayo doon sa Progressive Revelation Message. Ministry. Okay? A Progressive Revelation Ministry ay ano ba ang tirahan ngayon dyan? Nahupa ko yung ano? Actually, mga basic yung mga isinishare dito ngayon. Si Sterica, nag-post siya about doon sa Control Tower, Soul Spirit. May nag-post dito si Francis Ongo na ang ganda ng sharing niya eh. About sa 5, Malachi 456. Abot pala niya yun. Ang Malachi 456, abot ng isang Brother Francis na hindi ang final fulfillment si Brother Branham.
Abot niya ito bracket.
About me to prophets. Sabi niya, yes, I am, amen. Kasi hindi, ang utos na yan, ay sa utos yan. Kung babasahin mo, 3:1, basahin mo pababa, si Moses. Dito si Elijah, sa 4, 5, 6.
Ako may dura.
Yung pa, galing sa ibang kasi.
Iwan Frank yun eh. So, okay. So, taas natin brother ko. Ang pinag-uusapan sa Progressive Revelation ay mga basic end time. Tapos meron nga dyan, tinatanong niya, kung yung babae ba, yung Punjabi, ano, Punjabi outfit, siyempre yung Nigerian sila, sa Africa. Yung outfit ng babae, iba yung babae na yung parang tinatanong niya yun, okay ba yun o hindi? Yung parang pajamas. Tinatanong yung about dun sa woman dress, dun sa ano ng babae. Tinatanong niya yun. Ito naman, sabi kayo dyan, ako hindi ako makasagot masyado kasi English. Nahirapan ako mag-explain about conscious and unconscious control power. So let's say, nahirapan ako magpaliwanag ng English. Kaya hindi ako masyadong sumasali. Pag tanda niyo, pag di ako nasali dyan, hindi ko maipaliwanag yung English.
Wala pa siya.
Sali kayo dito. Sa next ano pa? Next slide. Yung thread lang. Papakita ko yung thread. Okay, ito ba?
Pakipabasa kay Ram.
Okay na ba? Pabasa na.
My last question is, is this with his last question is, is this we brother and sister from Asia and Africa? We have our cultures and costumes. Does it mean that all our culture and customers and band and unchristian?
Customer. Ano ibig sabihin niyo dyan? Ibig sabihin niya yung pananamit. Sa pananamit yan. Yung kultura. Diba? Kultura natin. Okay, thread pa. Sa pabay. Brother Dennis, active dito eh. <laughs> Pinost ko lang.
Coconut bahay.
Sige.
Coconut.
Iba, sige ba, wala na. Kapat. Ayun yung kay Sister Rika. Marami to eh. Sister Rika nag-post siya. Malachi 4:5-6, is it for the Jews or for the Gentiles? And why? Ang unawa ng isa dyan, taga-Africa, yung si Brother Francis. So, payag siya dyan na para sa Hudyo. So, hindi siya mahirap siya. Ang mahirap lang kasi nga nagkaroon lang ng problema sa woman preacher. Woman teacher.
Revelation 10 kami, sumali kasi yung go.
Revelation 10:7, hindi niya ako pinatulan doon eh. Marami na akong thread dyan eh. Hindi niya ako pinapatulan. Basta sabihin si Berban. Pero hindi na i-elaborate masyado. Hindi kasi na hindi ako nakakapokus masyado.
Wala.
Okay, next.
Ayun, John the Baptist fulfilled Malachi. Marami sila. John the Baptist prepared, one was the original, rest of the original apostolic. Siya kasi based on the Bible talaga siya. Okay, brother. That's one. Ayan ang mga message niya. So, nagkakaisa tayo dyan. Thread lang, brother. Costa Rica na set up siya. Kaya Francis, nasa Kuwait siya. Yun lang minano niya kasi hindi pa nag-start yung trabaho. Kailangan niya ma-involve sa gawain. Ayun niya kasi yung mga kasama doon, medyo nag-world yung iba. So, ang kailangan niya, ma-involve doon sa sharing.
Araw-araw babasa.
Hindi pwede araw-araw eh. Every Friday, may pabasa report sila. Sa grouping sila kagabi. Okay. So, ano ko pa ulit? Third lang. Sa Berean people naman tayo. Ito kasi puro English. Pagdating doon sa Berean people, Tagalog doon. Ito tayo doon, Brad. Berean people tayo. Di ba rin? Yan, marami yan. Ito yung mga kasi natin na lalagay. Okay. Ito yung Berean people. Almost 193 na siya. So yan, pinupost natin din yung mga Tagalog na video. Like, ito, tingnan mo, active na active yung Filipino passport. Pag may nag-join dyan, automatic yan, diretso sila, mayroon sila agad.
Direct lang niya yun naman eh.
Okay, okay, punta tayo dito, Brad. Yung mga threads lang ngayon dyan, para ma-involve yung ating mga ano. Si Brother Dennis, isa active dito si Brother Dennis. Wala pa bang pumapatol, Brad, si Alexander, no?
Wala pa.
Wala pa.
<laughs> May nagla-like lang.
Si Alexander yan eh. Okay, balik dito. Yan. Kay Brother Lito, ito na post yan. Ang Chronicles to. Next. Angel, ang Theophany ng Diyos, yan.
Nangalay.
Wala pang nagko-comment sa'yo?
Wala pa.
Wala pa.
Weird.
Oh, weird daw, oh.
Si Durano.
Yung Foolish Virgin, actually naggawa ng thread ng Foolish Virgin. Ang Foolish Virgin ba ay walang oil?
Kuya Dennis, saglit lang. Nangalay na ako.
Meron nagsasabi, wala, pero ang isip nila meron.
Saglit lang. CR lang ako.
Parang baliktad eh. Parang wala na meron.
Sabi ko, meron. Paano yung magkakaroon ng ano, tapos naubos? Oh, wala palang coin. Di ba? So, isa yan. Marami yan, ano, mga thread. Okay, punta tayo ulit dito. Ay, huwag mo na yan. Pinakita ko lang yun sa mga kapatiran natin ano. Para, ano, si Brother Gan nagbisita sa atin talaga. Ilang beses na siya. Okay. Brother Gan, sorry natin. Pwede natin imbitahan siya dito. Okay. Yung thread lang, Brad, papakita ko lang sa kanila.
Asan dyan?
May thread pala dito. Ano po ang ibig sabihin ng Berean? Sagutin niyo naman. Hindi naman kayo nagsasagot eh. Okay, ito ba ay ito ang may-ari ng Diyos niya. Si Brother Ang, Michael Ang.
Berean?
Siya ang gumawa ng Berean dito.
Ay, oo, okay.
Okay, si Brother Mike. Baba mo na. Yan, may tanong siya dyan. Kung gusto niyo mag-input, input kayo. Tatanong niya dyan, kung yung memory ba ng bride ay mawawala. Di ba tayo ay bride? We claim we are bride because we are Berean. Mawawala ba yung memory mo yung mga dati mong nagawa? Ang sabi niya. O ilalagay na lang ng Diyos na parang robot ka na lang na kung ano yung ano mo, parang diretso na lang. Yan ang tanong dyan. Okay. Pwede rin yung sagutin mamaya. Okay. Okay, ito, about sa gathering yan. Magandang ano yan, kailangan. Magandang sharing yan, hindi birahan, ha? Sharing lang. Alam mo, maganda yung sharing dito namin. So, sali kayo dyan. May thread akong ginawa dyan. Kung si Kristo, yung Ama, eh itong 1 Corinthians 15:24, ay nasa millennium na yun eh. Isusuli na ni Kristo yung kanyang bibigay na niya ulit sa Diyos. At ang Diyos ay magiging lahat sa lahat. So, kanino niya ibibigay? Doon sa Espiritu niya. Oh, hindi pwede, di ba? Okay, yan ang mga thread po dyan. Di ba? Yung mga bagay akong hindi nasasagot mo na kasi busy ngayon. Eh, inconsistent yung aking theology. Pero hindi naman, hindi ko lang masagot, busy ba?
Okay, yan, yung mga dating. Maganda to, Sister Rene. Oh. Sagot ka rito, ba't di ka sumasagot? Walang load? Ay, no, may sagot na, oh. Pwede mong sagutin yan. Para ma-enjoy mo yung gabi. Okay, next. Kasi tayo, hindi pwedeng yung manggagawa lang yung may alam ng basic and mind. Oh. Kung ang member mo, ayaw niyang malaman yung gano'n, at ayaw malaman ng mga member yung bagay na yun. At di mo tinuturo na sila yun ay mag-set up na ganyan. Sabi ng Panginoon, tamad na alipin ka. Kasi ang tunay na alipin ng Panginoon, servant of God, tuturuan niya yung kanyang member na matuto rin, na mag-set up, sumagot ng sarili niya. Hindi yung kung ano sinabi nila. So yun ang tinuturo sa atin, kaya ganyan. So marami po niyang thread. Hirap pa, pwedeng ma-set up eh. Dami nga.
Wala, set up na.
Ba't napunta ito dito? Na-set up na, na-umuwi na.
Bumili.
Okay. Ayan, hindi ko nakikita kung mga ano. Sagutin niyo lang kayo. Oh, sagutin niyo lang. Ay, ayoko na mag-mention ng mga pangalan kasi nagdali na ako dyan. Brother Francis Ongo is kapatiran natin yan. Gusto ko siya yung espiritu niya kasi agree siya sa Berean spirit. Agree siya. Berean spirit. Okay, yun lang. Marami tayong paano dyan. So, yun lang for now. Sila Brother Charlie Perez, nandun yun. Okay, yun lang. Wala kayong tanong? Dennis. Jeremy, kung ano yung gagawin? Nagagawin. Diba na yun lang. Maraming debate kung na para lumago ka, ma-revive ka ulit. Pwede natin sabihan. Okay, ito lang sa list ko.
Sa nandiyan ata yun eh, na-post ko ata yun. Okay yung.